Inihayag ni Health Secretary Ted Herbosa na inirekomenda niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspendihin ang pagpapatupad ng 5% increase ng premium contribution ng mga miyembro ng Philhealth ngayong taon. Sa press briefing, sinabi ni Herbosa na naniniwala siya na may sapat na pondo pa ang Philhealth para makapaghatid ng health benefits sa publiko kung saan hindi naman siguro maapektuhan ang serbisyo nila kung maantala ang pagpapatupad ng premium hike. Pero ayon kay Herbosa, sakaling tumutol si Pangulong Marcos Jr., dapat ay patupad pa rin ang naantalang 4.5% premium hike noong 2023. Dagdag pa ng kalihim, ilalatag din niya sa board meeting ng Philhealth ang rekomendasyon na suspension sa premium hike. Nabatid na sa ilalim ng Universal Healthcare Law, madadagdagan ng 0.5% ang premium contribution ng mga miyembro ng Philhealth kada taon simula 3% noong 2020 hanggang maabot nga ang 5%. Pero noong taon 2021, sinuspindi ang premium hike dahil sa pandemya, gayon din ang dapat sana'y pagtaas sa 4.5% ang premium contribution dahil na rin sa mataas na presyo ng mga produkto o nangyaring inflation. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Emman Mortega, Tatak RMN.